Hello guys, sa mga pagpalang hapon sa inyo lahat. Ngayon nandito tayo guys sa papuntang Muzon. Lagpas na tayo ng Mountain View. So dito yung kung sa inyo, kung magkanvas mo kayo guys ng aircon dito na maraming bumibili dito dahil mababa. Para sa akin mababa yung kanilang presyo. So pwede po kayo magkanvas dito. Dito lang po yan papuntang Muzon. Pag galing kayo ng Marilao papuntang Muzon, dito lang po yan sa kaliwang bahagi, no? Sa tapat lang ng Rusi motorcycle dito. So ito yung Air Express air conditioning and trading. So dito guys, pakita natin sa inyo. So kung naghanap mo ng mura o magandang serbisyo ito, napakagandang serbisyo guys. Para sa akin, high recommended to para sa atin lahat. Ayan, kung gusto nyo, ayan, pwede po kayo magpasyal dito at inquire nyo. So ipakita ko sa inyo yung buong guys. Ayan. So ito guys, galing kayo ng Marilao papuntang Muzon. So pagdating dito ng Petron, nakita yung Petron niya guys. Ayan, tapos may Amros Furniture. Ayan, dito lang yan sa gilid ng Petron. Makita nyo sa gilid ng Petron, dito lang yung bilihan ng ano, ng aircon na Air-express. So yan, may Rose sa kabila oh. Tapat siya ng Rose guys. Yan, Rose motorcycle. Tapos papuntang Muzon yan. Papunta mo Muzon yan guys. So dito ano natin. So nandito siya oh. May katabi rin ng Motolite. Ayan, Motolite. So ito yung Air-express. Ayan. Ayan yung pangalan niya guys. Silaw lang. So yan ang pangalan niya na Air-express. Air Condition Trading and Services. Ayan. So yan oh. So dito yan guys. Ayan. Mamili lang kayo ng mga brand ng aircon. Pre-installation na sila. Yan. So para sa akin na medyo mababa po ditong presyo nila. So yan loob nila, no. So yan. So yan na, dito lang guys. Pag gusto nyo pumunta dito, mag-inquire na po kayo. Hanapin nyo lang to yung Air-express Trading. Ayan. So thank you.